Guys, ngayon ay magtinola ako guys ng manok. Lagyan ko ng broccoli. Aking onion, luya. Ay, wala na siya kalaki guys. Ilagay ko guys ay broccoli. Yan ang ating ulam. Ito ang aking garlic. Yan, maglagay ako ng oils, oils, oils. Magsabaw tayo ng ano guys, ng manok kasi malamig, malamig. Mainit siya pero malamig. <laughs> Lagay na natin ang ating onion. Igisa-gisa natin. For today's my vlog ay magluto ako ng tinolang manok with broccoli. Tapos ilagay ko na din ang aking ano guys, ang aking luya, ginger. Tapos ilagay ko na din ang aking garlic. Yan, ihalo-haluin lang natin para maluto na sila guys. <laughs> Yan, naamoy ko na guys ang bango ng ating mga sangkap guys. Ang luya at ahos at saka sibuyas. Naamoy ko na guys. Ang bango. Oh, amoy pa lang, ulam na. Joke. Yan, ginlagay ko guys ang aking manok. Ito ang gamit ko ay chicken breast. Anong klaseng manok? Parte ng manok? Pwede yan guys. <laughs> Oh, sarap. Ang bango. Ang bango-bango guys. Maglagay ako ng black pepper. Lagyan natin ng black pepper. Lagyan natin ng asin. Kuha na lang ilagay ko guys. Kunting soy sauce. Yan. Tapos maglagay ako ng asin. Kasi guys, ayaw kong maputla guys na ano. Maputla ba? Ayaw ko yan guys.
Lagyan ko ng chicken cube. Tapos, takpan natin guys. Yan, nagkulo na ang ating manok. Ang ating manik, tinolang manok na may broccoli. Ang bango guys. Tikman natin guys. Sarap. Ang sarap. Gutom ka na, Tinaw? Gutom na sa Aiten? Hindi ka magato sa guwa? No go outside kay, ano, kay sok din. Sok.
Hello.
Okay?
Okay.
Cold to sa, ano, sa outside.
Okay.
Dali na lang maluto na si Mama kay mait na si Aiten, okay?
Okay.
Oh, tila baby ga.
What? Give me that. Give me.
Oh.
Wow.
Sarap?
Yes.
Sarap daw ang ulam ni Aiten, chicken.
I love it.
Yan guys, ilagay na natin ang ating broccoli guys. Yan ang ating broccoli. Gutom na kasi si Aiten. Aiten, gutom. Nagutom na si Aiten. Aiten, dali di sa sulod. Aiten, sok. Aiten. Dali guys, maghugas ng ano, ng tawag yun, ng broccoli. Inaano ko siya guys, nalagyan ng asin. Nahuluman ko sa asin guys. Para ang mga insect-insect dyan, mga Lutak sa ano. <laughs> Ano sila guys, malinis. Malabas. Sa loob-loob yan guys ng ano, ng broccoli. Tapos, ginugasan ko siya 3 beses. Ginhuluman ko siya muna sa asin. Tapos, ginugasan ko 3 ka beses guys. Ang ating ulam ay para sa taglamig. Kasi malamig-malamig ang ating tiyempo dito. Malamig na. Malamig na dito sa Turkey. Kung saan man kayong sulok mundo, <laughs> kung saan man kayong sulok na sa ibang bansa. Malamig ba dyan sa inyo? Siguro sa Saudi, sa Dubai, Amerika, Canada, ang malamig. <laughs> Sa Pilipinas lang siguro ang hindi malamig guys. <laughs> Malamig ba siguro sa Pilipinas pero hindi parehas di sa ibang bansa guys. Yan guys, ang ulam ni Aiten. Ano gani ulam mo, Ten?
Yeah.
Chicken.
Chicken.
Kag broccoli.
And broccoli.
Yan ito guys, ay luto na po yan guys. Ang ating tinolang manok na may broccoli. Bye-bye!